Taman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat, patawad kay Father pero putang ina ninyo! puta o na mga puta ang Katatapos lang ng misa pero Panginoon patawad niyo, patawarin niyo kami pero totoo yan. Ito ang wika ng lahat ng mga Pilipinong ninakawan. Putang inan Putang inan Putang inanyo! Putang inan Putang inan Putang inanyo! Tapos na ang panahon ng mga bababait at ng mga resilient. Ang mga babae, ang mga mababait ginago. Ang mga resilient tinarantado. Hindi na ubra sa atin yung bait baitang kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila bababaet.